Oh, yo, what's up mga kapar? So welcome back nga pala sa panibagong vlogs natin for today. So ngayon, so karon mga kapar, diya na po tanin nga bot sa lungsod sa Liloan diri sa gym babaw sa Duwangan. So karon mga kapar, uh, dire nindayo na punta dianing gym ah. So two times na day ko nga naka-gym diring dapita mga kapar. So sa mga duol sa Liloan, so sa mga kabaryo nako sa Gintuilan, so kung gusto mo mag-gym mga kapar, so dire na mo sa Liloan. Uh, Southern Leyte, adunay gym, babaw lang sa Duwangan. So, pwede na ninyo bisitahon ang maong gym mga kapar kung sa tanaw ninyo medyo uh, nitambok na mo, hangak na ilakaw. So ayaw na ninyo dugaya, duol na mo sa gym mga kapar, wa na tay angay pa nga irason nga dili ta maka-gym kay tungod lagi busy, aguy daghang rason kayo. So sa mga gusto mag-gym, so stay healthy ta og padayon lang jud bisag unsa sa kasakit nga atong maagian ug kakapoy, ayaw jud undangi kay pag-abot sa panahon makita na ninyo ang inyong progress, mas labaw pa nga ma-motivate mo sa inyong gusto nga ma-achieve sa inyong kalawasan ug sa inyong gusto pa nga i-progress or maabot sa inyong lawas mga kapar. So sulit mga kapar, okay pod ang gym dire. Thank you.